Gihimo kong konduktora sa akong bana. Aron anytime, pwede siya makabirada. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ingon man sa imuhang mga viewers ug followers. Itago na lang ko sa pangalang Elena. Minyo na ko ug duna ko'y upat ka mga anak, D J Sam. Akong bana, tawagon na lang nato sa pangalang Rex, usa siya ka jeepney driver. Sobra dekada na ni iyahang panginabuhian, D J Sam. O gani ulitaw pa lang, naga-drive na siya. Kumbaga, dinha pud mi niya nagkaila, D J Sam, sa iyang trabaho. Estudyante pa lang ko sa una. Nag-ila-ila mi og hangtod nga nagkasuod naming duha. Pirmi naman ko niya ginasundo sa eskwelahan. College pa lang ko ni adto nga time, D J Sam. Samtang siya nagapamasahero na. Bisan dili niya ruta, D J Sam, muagi gyud na siya sa akoa. Tuod man, buutan si Rex. Palangga kaayo ko niya. Ginahatagan na pud ko niyag allowance ni adto nga time, maong nahulog na gyud ko pag-ayo sa iyaha. Nag-boarding house pa ko ni adtong tungura, D J Sam, kay ako mga ginikanan tuwa man nag-istar sa amo ang bukid. Farmers ang akong mga ginikanan. Makahigayon gyud ming duha ni Rex, D J Sam. Ug gilumluman gyud ko niyag taman. Wow. Sa tanto namong nilumlumay, D J Sam, nabuntis jud ko niya. Ug naundang jud ko sa ako ang pagtuon. Disappointed kaayo nga ako mga ginikanan, D J Sam, pero wa na sila'y mahimo kay nabuntis naman ko. Tuod man, nag-ipon gyud ming duha ni Rex. Nigawas na ang among panganay, nasundan pag-isa hangtod nahimong upat na. Wa pud ko maglisod, D J Sam, kay sa ako anang giingon ganina, buutan ni si Rex. Good provider. Kaso, pila ka beses na akong nasakpan nga dunay mahibilin nga panty sa iyahang gidrivean nga jeep. Usahay, nakasuksok ilawom sa kambyada. Usahay, ipaipit sa ilawom sa bangko. D J Sam, pila ka beses na namong gibugnuan ang butangan ni Rex. Kadugayan, ni angko na gyud siya, D J Sam, nga gabayad di ay siyag babay aron ana-anaon lang sa jeep. D J Sam, nangayo siyag pasaylo nako. Kay di gyud daw niya kayang pugngan ang iyang kaugalingon. Maganahan jud daw siya kay naay mga pasahero nga mga hamis daw kaayog legs ug makita daw niya inigsaka sa salamin. Usahay, D J Sam, makita daw ang panty ug magsuad gyud daw ang iyang ginhawaan. Naa siya'y suggestion. Muundang daw siyag bayad pero mag-uban-uban na daw ko sa iyaha pirmi.
D J Sam, para sa akong kalinaw, gusto pod na akong ubanan si Rex sa pagpamasada. Para makasigurado lang gyud ko nga di na siya magbinuang nako. Unang sakay pa lang nako, D J Sam, malagim ang akong experience kang Rex. Pila mi ka beses nga magpabagnutan og kasagingan para mag-ana-ana lang, D J Sam. Kay di man gyud daw niya mapugngan ang iyang gibati. Labi pa magabii, D J Sam, sexy kaayo manuroy ang mga babay, paningto nagbugnaw si Rex. Nakahuna-huna ko kung kapila siya gabayad og babay aron lang mahuwasan ang iyang gibati. Bantog rang halos di na siya muuli, D J Sam, og kinayod kay kung mauhon, wa mi kaunon kay kuwang pas iyang bisyo. Tulo ka buwan na nakong inantos aning style ni Rex, D J Sam. Naapay style si Rex ha, nga kung ganahan mukalitrag panguot, bisan tunga-tunga sa biyahe. Akong ginabuhat, gadala-dala na lang kog baga nga jacket, ug ibutang na lang nako og ihapin sa akong sabakan, aron di mahalata ang kamot ni Rex kung ugaling man manguot siya nako. Mauwaw ko, basin unya makamatikod ang mga pasahero. D J Sam ug mga followers ug viewers nimo. Kapoy nako og napul-an na kaayo ko aning style ni Rex. Gusto pud na akong magrest sa balay namo. Pero naisip pud nako, kung ugaling man di nako siya ubanan, basin unyag mamayad na pud siya laing babay. Tambagi daw ko ninyo be, please lang, kay ako nang pambasahon tanan. Imong sender, D J Sam, Elena.